Okay mga bro, so sa game na to may umiiyak nga pala ng kakampi ko.
Tatalon, magbabak na yan pag hindi tumalon. Lala, buti pa yung Franco eh.
So gusto ata dito ni bro is mag-front ako na mag-front kahit wala akong kakampi sa backline. Tignan nyo naman guys, kada kilos may kuda.
Ano mangyayari dyan? Ibigay mo na yan. Wala akong makukuha objective dyan. Bobo yung tank natin.
Okay, at this point guys is naubos nga pala yung tatlo namin kakampi dito.
Puro bak.
Normal na to sa solo R G.
Massive report nga natin yan. Napakatang napakatanga niyan. Umagang umaga eh.
Our turret is under
Tagatalon lang pala gagawin.
Our turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Okay, nakapitas pa kami ng dalawa dito mga bro kasi nag-asim yung dalawang yun eh. So ganito guys, kada patay niya is may sasabihin siya.
Eh, hirap ng ganito. Ano magagawa dyan? Eh, tang eh. Tagatalon lang pala. Ayun na pala purpose na sa laro.
Eh anong gusto mo bro? Paliparin ko tong Khufra ko. Well, naiintindihan ko naman si bro kasi <laughs> kahit ako rin naman ganyan mapipil ko kapag wala akong maasahan sa kakampi.
Back na huy. Patay ka na. Pa yung kalaban eh, laging nandyan.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Ang gagawin yung tank na yan. Back na. Ayan ang magagawin mo.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Eh ang hindi ko lang maintindihan dito mga bro, bakit ako yung sinisisi niya mga bro? Ako na nga lang yung maaasahan niya dito. Ako na nga lang yung tumutulong sa kanya dito. Tignan niyo naman yung tatlo namin kakampi dito. Halos hindi ko maintindihan kung anong pinaggagawa eh. Kasi alam ko naman marunong siya eh. Ayan, marunong naman siya maglaro. <laughs> Doon lang ako naiinis, kaya ito pinost ko tong video to. Ako palagi yung sinisisi niya. Ayan, nahuli ko yung Ruby dito guys. Kaso nga lang nasun siya ng Aurora doon.
Ay na talagang yan. Hirap.
Kaya ayan, salita na naman siya. Namatay siya dito. Naubos ata kami dito guys. So ang galing din kasi ng Aurora dito tsaka ng Haya.
Pa yung ano, may utak yung ano nila eh. Aurora.
<laughs> Eh naman siya guys.
An ally has been slain.
Okay, so hindi na yata namin madedep to. Here we go again.
Talon lang pala ang purpose sa kanya. Talon back. Talon back. <laughs> Ang inang. Anong hype na yun.
Hirap mo naman ipagtanggol bro. Pati ako inaaway mo. <laughs>
Amo dito agad oh. Lang yan na ano yun. Folder yan.
An enemy has been slain. Our base is under
Hindi na ako pinapabuhay.
Ally has been slain. Our base is under attack. Initiate retreat. Ally has been our base is under attack.
Ay nako, oh my God bro. <laughs> Ayun o, Julian, disihin mo. Anyways, nice G kung sino man.